Inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na natanggap na ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang payout sa kanilang grants nitong Nobyembre at Disyembre 2023. Sa isinagawang media forum, sinabi ni Director Gemma Gabuya, head ng 4Ps National Program Management Office, ang naturang payouts ay natanggap ng mga 4Ps beneficiaries nitong nakaraang Enero ngayong taon.
Ang ating payout based on the yung kanilang November, December, no, na grants. So naibigay po 'yon, no, last ngayon lang po, no, ngayong January, no, January, saan na ba yung date? January 5, January 11 at saka January 12. So ito po yung period 5 na sinasabi namin.
Kaugnay nito ay nilinaw ng opisyal na ang payout ay mayroong anim na mga payout period kung saan every other 2 months ang payout. Ito ay dahil isinasailalim pa sa monitoring ang mga kabataan kung sila ba ay sumusunod sa lahat ng mga kondisyon bilang mga miyembro ng 4Ps.
Paano, pwede mong makikishare ho sa kanila yung payout scheme para malaman din ng mga kapatid nating media? Yung payout scheme kasi may mga 4Ps beneficiaries pa rin nagagalit.
Okay.
Eh bakit hindi ko buwan-buwan natatanggap ito? Ito ho kasi every other month talaga.
Okay.
Ano po?
So, ang 4Ps po, mayroon pa tayong sinasabing 6 pay period. Ibig sabihin every other 2 months. So, mayroon din sinasabing monitoring period.